Kung talagang may signal ang Sun Cellular ay ayun, magandang hapon po sa ating mga kababayan. Ako naman po ay naari ngayon sa aming bundok. Durong bunga ng aming... Malakas kaya ang signal ngayon ng Sun Cellular? Tingnan daw nga ni natin kung talagang malakas ang signal ay. Sana ay may shout out po. Ayun, may nanonood. Oh. Nanonood. At kailangan ko muna mag-shout. Makita ko kung malakas kaya nga ni ang signal. Ayun no, 9,000 na ang nanonood. Yan, magpa-shoutout na po kayo. At akin po kayong shout out. Ako'y naari po sa bundok namin. Ginabi na sa pag-ula. Oops, tingnan natin. Oh, ha? Oh. Naari po ako sa aming bundok at gaulan ng baka. Kasama ko si ama nangunguha ng mangga. Durong bunga ng mangga namin ngayon.